Hi everyone! Yes, dugay kaayo kung wala naka-video kaya busy kaayo ang inyong kuan, inyong home economic. <laughs> Charis. So karon nag-video ko, it's because daghan, it's because English, daghan kayo actually ang nag-ask or curious about Sintra board na photo. Na ako'y post the last time informing na ang inyong quality sa picture sa inyong Sintra board magdepende sa quality sa picture na inyong isend nako. So, pero naa po'y ubang client na okay lang jud na kay dili biya tanan naa jud tsada quality nga picture gikan sa ilahang phone. So, mudawat lang pud ko og inana, then naa po'y client pud nga for example daghan kayong pictures na ilang isend sa akoa, then ila nang ipa-collage, then ipa, ipabutang sa isa ka Sintra board. So, like example in ani, thank you, wala pa ni siya nahuman. So, sa isa ka inani, <laughs> iyang ipabutang sa isa ka Sintra board is twenty pictures. So, ang akong gibuhat, nag nag-collage ko. So, ang size sa picture kada usa ani niya is pareha siya two by two na picture ang size. So, ako pa na siyang gibahig, ang tanang twenty ka pictures ako na siyang gi, gi-collage, ako jud na siyang gipang-edit. Unya dili gani kayo clear ang photo, so ato pangitaag pamaagi na ma-clear clear gamay. So pareha siya ginana, dili kay clear, pero akong gi-inform ang client. So beforehand, before mo magpahimo, mo inform lang ko daan, especially sa mga pictures na like screenshot gikan sa Facebook, uh, sa Messenger isend. So munang mo mo kuan jud ko, mo advise jud ko na isend via email, Google Drive na dili jud ma-distort ang image or ang picture. But then if dili jud available, pwede lang man pud sa Messenger, pero dili ko ka ka ka-assure, ka-give assurance niyo even though ma-edit siya, kay naa man tay option na pwede pud ako po siyang i-edit-edit na maklaro-klaro lang jud, pero naa juy point na ma-pixelated siya kay lower man gud ang iyahang kuan quality na sa picture. So like this, twenty ka buok ang naa sa isa ka Sintra board. So dili lang ta mag-expect na dagko jud kayo ang picture ha. So ang ako man gud ani, ngano pud nga dawaton lang jud nako even though dili quality ang picture, daghan kayo ang picture kay naa gud tay mga client o mga customer na ganahan lang gud silang makakita nga nakabutang, naka-frame, naka nakabutang dinha, nakapatapot, nakatapot silang bungbong. Kay sa ako pod nga part, ganahan kay kog mga memories. So ako ganing phone is puno jud mga pictures way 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 pila ka years ago. So much better na mabutang siya nimo ani kay memories man gud siya. So munang I-accept ra jud nako, ako lang jud na siyang tagaan og panahon to collage, to edit sa para mabahig lang jud og pila ka buok picture. So far, mao ni pinakadaghan na pictures na akong nahabuhat in a collage in a Sintra board. Kay mostly man gud when you talk about Sintra board, isa ka buok lang jud na, isa ka isa ka picture. So direkta lang na siya print, dayon mo na na siya, mo na na siya sa isa ka Sintra board. But naa po'y inaani nga pare gud tag nagtipid pero ganahan ta, mao man jud siya reality nato kay dili biya sayon pagpangitag kwarta. So kuan jud. So okay lang man pod, based sa ako ang kuan, okay lang jud kaayo. So mao lang na akong ika-share sa inyo ha. So if you have uh, more questions or mga clarifications or whatever, just P M me and send your orders. <laughs> So mao lang to guys. So mao ni sample. O, diba? Glossy ning iyang gipili. Wala pa nako nakuan. Unya dili pud nato for, for example pod sa isa ka whole picture, dili pud nako pwede pud na i for example minus na kayo ang quality sa picture. Unya ganahan jud mo nga the whole Sintra board mo nang ako na siya cut, ato jung birahon, masamot og ka distort ato bang stretch ang picture sa pag-edit, masamot og ka pixelated ang picture. So ang nahitabo ako na siyang inana lang nga kanang klaro-klaro lang jud gihapon ang pictures, klaro-klaro lang jud gihapon ang pictures. So mao na, so mao na siya finished product sa ha. Oops. Naanay actually, oh, kani siya, uh, twenty po ni kabuok pictures na dinhi, naa ni siya stand, na stand. So pwede pud tang maghimo og na stand, pwede walay stand, ato lang ipakapot, then pwede pud og katong box type. So mao na siya. Thank you everyone. Bye.